So ayan mga mare, madalas na nga ang pag-ulan ngayon at napakasarap humigop ng masarap at mainit na sabaw. At kung ganito ka-creamy at kasarap ang lomi mo, taob ang isang kasirola mo dito, mare. Napakadaling gawin lang po neto ang recipe natin ngayon. Okay, para gawin ang masarap na lomi na ito ay gagamit ako ng bawang, and then sibuyas, isang peraso, and then carrot at repolyo. Hiniwa ko siya ng pahaba na maninipis. Optional kung gusto niyo po maglagay ng ganitong gulay. Kahit wala, okay na. And then ang sahog natin ay atay ng manok at laman ng manok na hiniwa ko lang siya ng mga pahaba. Okay? So, nakaredy na ang ating mga ingredients. At syempre, meron tayong panimpla dito, isang peraso ng chicken cube. At maggisa na nga tayo. Sa isang kaserola, painitin ang mantika at ilagay na ang bawang at sibuyas. So, ayan. So, igisa lang natin ito hanggang sa medyo mag-brown ang bawang. At ilalagay na natin itong ating atay ng manok at yung laman ng manok, yung ating sahog. Pwede kayo maglagay dito ng, ano, ng kikiam or squid ball. Malasa rin po yun. Para magkalasa, syempre lalagyan natin ito ng panimpla. Maglagay tayo dito ng pamintang durog at syempre asin. Igisa lang natin ito, sangkutsa natin ito hanggang sa ito ay maluto. Minsan kasi parang malansa yung lasa at amoy ng atay ng manok. So, kailangan luto po talaga siya. Okay, so and then lalagyan na nga natin ito ng tubig. So, i-adjust nyo na lang kung sa tingin nyo ay kulang, ay magdagdag na lang kayo. So, lagay muna natin ang one point five na litro ng tubig para sa ating kalahating kilo ng pasta.
Okay, so takpan muna natin ito hanggang sa ito ay kumulo.
So, ito, kalahating kilo po ito. So, ang gagawin ko lang po dito ay hugasan ko po siya ng mainit na tubig. So, ayan. Kasi ang lasa po nito ay pait na maalat. So, kailangan mahugasan po siya. So, kahit ilang banlaw po, pwede nyo po siyang banlawan kahit ilang banlaw ang gusto nyo. Meron pong ganitong pasta na malalaki. Pwede pong ganun ang gamitin nyo. Ito lang po kasi yung nabili ko eh. Wala yung malaking available. And then, kumukulo na rin ang ating sabaw. So, ilagay na natin itong ating pasta. And then, lagay na rin natin itong ating carrot. And then, itong ating panimpla para magkalasa na talaga siya dyan.
Okay, so kanina po ay naglagay na tayo ng asin. So ngayon ititimplahin natin yung alat neto. So nagdagdag uli ako ng asin. Pero usually po kasi ang ginagamit dito na panimpla sa alat niya ay patis. So kayo po, kung gusto niyo po ng asin or patis, bahala po kayo. So i-adjust nyo na lang po kung ano po yung level ng alat ang gusto nyo po dito. Okay?
So, dahil sa tingin ko po ay kulang yung ating sabaw, ay magdagdag lang ako dito. So, all in all, mga two liters po na tubig ang ilagay nyo sa kalahating kilo ng pasta. Tamang-tama na po yan.
Okay, so takpan muna natin ito hanggang sa ito ay kumulo.
Okay, so ito, ayan, di ba? Pwede na to. Tamang-tama lang po yung sabaw nito. So, ilalagay na natin itong ating repolyo na hiniwa. Optional kung gusto nyo po maglagay ng repolyo. And then sa pampalapot, gamit lang ako dito ng mga one fourth cup ng cornstarch. Daluan ko lang siya ng tubig. Ito yung slurry natin. So, ito yung magpapalapot sa ating lomi. So, kung sa tingin nyo po ay kulang pa sa lapot, magdagdag na lang kayo ng slurry or yung ganitong ano, mixture, gaw-gaw at tubig. So, haluin lang natin hanggang sa lumapot siya. So, sabi ko nga, kung sa tingin nyo ay kulang yung lapot, magdagdag na lang po kayo ng gaw-gaw or cornstarch. And then, another pampalapot at pampalasa na rin. At, syempre, another flavor. So, maglalagay din po ako dito ng isang piraso ng itlog. At haluin nyo lang po ito hanggang sa ito ay magbuo-buo yung, yung itlog niya. Ayan, kagaya nito. Haluin nyo lang po ito hanggang sa maging ganito siya. Ayan. So, kung sa tingin nyo ay kulang pa yung lapot, no, magdagdag na lang kayo ng slurry. Okay, so eto, luto na po ito, mga mommy. Pwede nyo na po itong i-enjoy. So, ganun lang po kadali magluto ng lomi. Mas madali po itong gawin kaysa sa pansit. Para sa akin ah, para sa akin, mas mabilis po itong lutuin. At eto na nga ang ating napakasarap na lomi. O, diba? Ang bilis gawin, ang bilis lutuin. At napakasarap. At syempre, masustansyang masustansya po ito. Kaya try nyo na. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe for today. Bye!